Naman eh. Hindi naman natin kailangan
Maglagay naman tayo ng ano Lods, sahod sa tulo naman Lods.
Hindi, para ano rin, useful guide din yan sa mga tao. No? Hindi lahat ng mga survey firms ay credible.
Lods, oh, sa ano to Lods, yung slab.
Hindi lahat ng survey firm na nagsasabi credible.
Buhos to Lods ba. Mamaya Lods, ipakita ko sa inyo pag matapos ko itong gawa ng ano Lods, yung piping ng kulay blue na pipe.
So, kailangan mga katulad natin, sa dulo ay uh, may mga data nga, hard data. Minsan, nire-rely tayo doon sa ating uh, senses, yung ating nakikita, naririnig, yung ating uh, nalalasahan doon sa mga political waves na nakikita natin.
Pakita ko sa inyo Lods kung saan ang kung saan banda ito Lods, at ano yung taas nito Lods. Yung kumpare ko Lods, oh, busy busy.
So, sa dulo, ay uh, ikaw rin yung maghusga, uh, pananaw, ay ito ba ay tama o hindi. So, may ganong elemento rin.
Tapos na tayo dun sa kabila Lods, dito naman tayo sa dulo Lods. Dito natin to i-connect Lods. Mayroong linya rin dito Lods na nilagay din natin doon na sahod. Dito natin putulin Lods. Dito tayo maglagay ng ano, T-connector. Yan Lods, oh, three fourth. Yung one half yun ang itap natin dito Lods. Maglagay tayo ng T dyan Lods na three fourth by one half yung kanyang reducer. Ito na Lods, oh, yung galing doon sa loob, yung sa sa nakapisto yung aking kumpare ba. Yung ilalim Lods, ito na yun.
Ni
Gawa na natin ng paraan Lods, yung tumutulo dito sa loob ng opisina Lods.
dahil he provides himself
Yung galon ng ating ginawang pangsahod Lods, tapos piping na slumblo na pipes Lods, one half.
Okay naman to ha, okay natin susunod isang araw ah. Pero
Ito pala yung sa ano Lods, oh, yung sa taas. Yung ilalim Lods, yun yung may nilagyan natin ng ano ba, sahod. Dito yung tumutulo Lods pag umuulan. Pero nagawa natin siya ng paraan Lods, nalagyan natin siya ng sahod. Kahit tumutulo man yun Lods, ayos na yun Lods, di na mabasa.